Ha?
What's up mga idol? Ah, ngayon mga idol, ah, update tayo dito mga idol sa aking ah, unit na pinagawa mga idol. Ayun mga idol. Oh. Ayan, ah, ibali ito yung ah, chassis mga idol. Ah, dito ikakabit yung ah, ano, makina mga idol. Ah, bali nabaklas na yung ah, transmission mga idol. Ayan, ito mga ito na yun mga idol. Yung makina talaga mismo mga idol, andun pa sa loob sa ulo, sa truck, nandun pa. Ito muna ang ah, inuna nila mga idol. Ayan, ah, ito mga idol, ah, inuna nila paglagay yung ah, air tank mga idol. Ayan. Ito yung mga tukrad mga idol. Ayan. Ito yung kabitan ng ah, gulong. Ayan oh, tinanggal na. Ayan yung mga mulye mga idol. Ito yung mga mulye mga idol oh. Tinatanggal na nila mga idol. Ah, ito yung differential mga idol. Ah, dito yung ikakabit yung ah, gulong. Ayan. Dito naman ikakabit yung propeller mga idol. Yan. Ah, ito na yung bugi mga idol. Tinanggal na nila. Ito yung mabigat ikabit mga idol. Ito yung ah, kinakabitan sa ano, ah, mulye. Ayan mga idol. Ito mga propeller, tinatanggal na nila yung mga propeller. Ayan. Ayan, bali ilipat nila yan doon sa kabilang chassis mga idol. Ayan yung mga muffler tinanggal na. Pati yung ano, ah, tambutso mga idol. Tinanggal na nila yung tambutso. Pero yung makina mga idol, hindi pa nila na tatanggal.
Takpan mo, Ping.
Bali tatanggalin pa nila.
Takpan mo, baka mapasukan yung gilid sa kuan yung tumi.
Marami pa silang tatanggalin dito mga idol. Ayan. Para mailipat yung makina doon sa kabilang chassis mga idol.
Gawin yan. Baka masingitan yung doon sa loob.
Ayun mga idol, ah, tinanggal na nila yung bumper sa truck mga idol. Ayan mga idol. Oh. Ang dami pang baklasin dyan mga idol. Ah, nandito yung bumper mga idol. Oh.
At uh, nandito pala yung idol natin, si ano, si Alpe Velasco. Ayan, shout out sa iyo, idol.
Shout out.
Yan.
Shout out kay Idol.
Suportaran nyo siya mga idol sa kanyang page mga idol. Alpe Velasco.
Alpi Velasco.
Yan, si Alpe Velasco.
Ha? Anong umpisan?
Ayan mga idol, pinagtulungan na nila mga idol ang aking unit mga idol. Ayan, tinanggal na nila yung linya sa mga preno mga idol. Ayan. At hanggang dito lang muna ang aking update mga idol sa aking unit mga idol. At uh, maraming salamat sa inyong pagpanood. Bye bye.